Hi guys! For today's video guys, ayan kung paano gawin ang palayok dito sa Vigan City, Ilocos Sur, Ilocos Region.
Vegan.
So dinayo namin to guys, isa sa mga tourist spot din to. Ginagawa na palayok, mga ginagawang palayok. Ayan kung paano siya hinangin.
Wala na, tama na.
Ayan si Kuya magsasample ng palayok kung paano i-form. Ayan, ang galing niya oh.
Ayan, hindi na nagkasya. Kasya pa kanina to, Bi.
Tanggalin mo yung damit.
Ayan oh, ang galing ng kanilang mga nilikhang kamay.
Tatanggalin ko yung damit. Ilagay mo na lang yung damit dyan sa bag.
Oh.
Habang wala pa sila.
O, diba guys, ang galing.
Eh, kukornik na lang.
Hindi, aka na.
Try mo muna isaksak bago mo i-blow.
Ayan.
Pauwi na.
Cornic nga.
Siya yung cornic na lang. Ako na yung damit.
Oh, diba guys, ang galing ng pagkagawa. Thank you for watching guys.